Ang dami guys. Ilan na yan? Dalawa? Tatlo. Ako, nadami yung maliit guys. Sayang. Lima. 11 guys. Guys, ito na guys. Sabi ko na guys. Tatlo agad guys. Grabe guys. Oh. <laughs> Guys, oh. Hi guys! Welcome back ulit sa aking munting YouTube channel. Una sa lahat, maraming maraming salamat sa mga subscribers natin at viewers. So, yan, maraming salamat sa inyong lahat. For today's video, guys, ito may dala akong balde lalagyan at meron akong panghukay. Maghukay kami ng ano, ng laman ng ano, kuryoso o puting gabi. So, doon kami maghukay sa ginablog ko rin nakaraan. Try namin kung may laman na. So, tara guys, samahan niyo ako. Tara guys! Saan tayo magdaan dito? Ito guys, oh, maraming ano, maraming bulaklak. You know, yung ano, sigarilyas, ayun oh, may mga maliliit na bunga. O, daming bunga guys, oh. At saka ang daming bulaklak. So, sayang, kunti lang, isang puno lang. Tapos, dito na tayo, dito na tayo guys. Ayan yung kuryoso, mga na. So, babawasan ko muna ng ano. Oh, nagka-crack na yung mga puno. Oh. May laman na. Bawasan ko ng dahon. Yan guys, bali ano na ito siya. May 6 na buwan na ba ito? 6 na buwan na ito guys. Mga idol, 6 na buwan na ito. Kaya try na natin ang bayad. Baka malalaki na ang laman. Yan, so ito. Ito ako mag-una. Try lang naman guys kung may laman. Yan guys, oh. Pakita mo. Pwede na siguro to. Oh, ayan yung laman niya guys, oh. Ano pa, bata pa siya.
Puti pa.
Puti pa. Magalaki pa yan siya. So, dito. Paikot kasi yung laman nito ng mga ganito. Ito guys, oh. Ang ano. Ang malaki yata ito, oh. Ayan guys, mababaw lang ang laman. So, bilangin natin sa isang puno kung ilan yung laman.
Yan guys, meron ng dalawa. Dalawa na yan nakukuha natin. Dalawang piraso. So, ito, pangatlo. Ano, ito na. Marami kasing laman ito siya guys. Bale, paikot ito siya. I-try pa lang namin ito hukayan. Kung may laman na. At siyempre, oh, pinapo na namin. Ilan na? Apat na guys. Apat na yung nakuha ko. Ito na, lima guys. Lima na. So, ito na guys, pang-anim. Parang malaki ito. Pang-anim guys, oh. Pang-anim. So, parang anim lang ito guys. Yan guys, tabunan ko ulit. Yan guys, meron na kaming 6 na piraso.
1 kilo.
Yan, mga 1 kilo na. Sunod natin to guys. Ito yung malaki pala. Oh, ito na lang yung isa. Ito guys. Lang. Ito na yung nahukay ko kanina guys. Ayan guys, oh, nakakuha na kami ng 1 kilo. Oh, 1 kilo na yan. Oh, ito guys, meron na agad. Ganito lang maghukay nito guys eh. Nagalaman din kasi ito siya ulit. Oh. Ayan oh. Oh. Manipis pa yung balat, ibig sabihin bata pa siya. Alanganin pa siya harvestin. Kaya nga nag-try kami. Ayan oh. Oh. Yan guys, bali dalawa na sa dito sa isang puno na ito. Dalawa na yung nakuha namin. Yan guys, may malaki guys. Merong malaki. Yun oh, dalawa oh. Ayun, tatlo. Ang dami guys.
I-pull mo siya sa ano nak.
Ito pa guys oh.
Huwag mong ikat nak. I-pull mo siya sa pinakaano niya, pinakakatawan niya para.
Ayan guys oh, apat guys oh, magkakadikit. Grabe guys. Ang dami guys. Oh. Ilan na yan? Dalawa? Tatlo. Ano guys? Apat. Naku, nadami yung maliit guys. Sayang. Lima.
Anim. Yan na guys, ang dami guys. So dito pa lang ito guys, sa ano na ito. Wala pa dito sa kabila. Dito man tayo.
Dandahan baka maano mo.
So dito, baka meron dito sa kabila. Yun lang kung wala.
Lipat ka kaya doon.
Ha? Hindi na. Dito lang. Kuha yan. Parang wala na dito guys sa kabila. Parang anim talaga.
Wala na, tambakan mo siya ulit.
Wala na dyan guys sa kabila. So dito na.
Mahal. Tambakan mo siya na.
Mamaya na. Meron pa dito guys sa kabila. Hindi pa tapos.
Oh, kabilang side pa pala.
Oh guys, 7. Sabi sa inyo guys, meron pa eh.
Ganito dapat na, yung hindi mo kinakat dapat eh.
Ilan na yun, 7? Dito na guys. Ay, may tapos. Ito. Ito guys, may pangwalo na agad. Nakikita ko na. Ito. Ano ka na? 8 guys, 8.
Yan, ganito oh, yung nakasagad siya nak oh. Ganito lang yung cut niya.
Oh, sige.
Hindi yung ano.
Sige. Bahala.
Hindi mo nasasagad eh.
Ano pa, nadamay na maliit. 9 guys. Oh, 10 guys. 11 guys.
Anak, inaswang mo na talaga lahat. Sagad.
Ah.
Huwag mo na sagarin. Tambakan mo maayos.
Yan guys, para maglaman guys, tambakan natin ulit. 11 guys, sa puno na ito, 11. Pwede na yan guys. Pang ano lang naman. Ayan o, dami. Nako. Sayang guys.
Meron pa eh.
Sayang. Nadaplisan guys. No choice guys, kahit maliit, kunin natin. Nadaplisan no. Sana kaya yung kahati niyan. Talsik na. Sayang.
Okay na. Yung ito, ikalkal mo sa ganun. Yung sa ano.
Ito oh, yung kahati niya oh. Saglit lang mamaya.
Yan guys, oh, 2 kilo mahigit. Tabunan ko muna ito guys. Ito guys, magtubo ito. Sayang ang ito. Yan guys, oh, tingnan nyo guys, may biak-biak na guys. Alam na yan, matik. Last na lang ito guys. Last na lang to.
Eh?
Yung ano, wala nang ay, nagatubo guys. Ito na guys, yung last talaga. Promise. Last na. Guys, ito na guys, sabi ko na guys. Ito guys, oh.
Naku, matanda na.
Oh guys, ito yung saktong ano talaga guys. Pag mag-harvest.
Ipul mo sa ano niya. Ay, matubo siya.
Yan guys, oh. Oh, malaki guys. Kaso may maliit na madamay. Tatlo agad guys. Grabe guys. Oh, ay dalawa lang pala guys. Oh, ito pa guys, oh.
Oh, may Armalite. <laughs>
Guys, oh. Grabe guys. Dalawa agad guys.
Armalite.
Last na lang ito guys. Layo ko na lang oh. Guys. Grabe. Ito na yung hinukaya namin nakaraan guys. Yung gitry din namin nakaraan na malalaki nga siya pero yung ano niya mura pa. So guys, oh. Ah, grabe guys. Ito na yung gina-vlog-vlog ko nakaraan guys. Naglaman na guys, naglaman na. Yung puno niya lang talaga guys. Wala na.
Kalkalin mo na. Masasayang lang pag ano, hindi mo tinanggal. Dapat ganun siya sa unang kuha mo yung cut niya yung maliit lang. Hindi siya nag, ano ng ugat.
Ito na guys, nakuha ko na guys. Ay grabe guys, laki guys. Uy, may nagsabi pa na isa.
Meron din yun.
Takot naman ito guys. Ah. Ay. Guys, naputol guys.
Aray.
Naputol. Oh.
Sayang.
Ay, nagsanga pala guys. Oh, ang laki guys. Yan oh, nakaganon siya guys oh. Ang laki. Naputol. Sayang. Oh, may maliit pa nagsama oh.
Doon sa likod na.
Lahat yung may mga ganito guys, ginatanim agad yan para tubo agad. Guys, tinatabunan ko na at ito na lang. Bale, tatlong puno lang yung hinukay natin. Ito. Ito guys, mga nakuha natin guys. Dami guys. Tara, iipon-ipon natin. Ito yung mga hinog na guys. Ito. Ito guys, lahat. Yan guys, 4 na kilo na guys ito. 4 na kilo na ito guys. Oh, yan guys, oh, halos magkalahati ng balde. Yan. So yan lang guys, maraming maraming salamat sa mga nanood sa ating vlog ngayong araw. At ito guys, oh, dami tayo na ano sa tatlong puno na ukay. Yon, salamat salamat guys. At sa muling pag-upload natin ng video ay abangan nyo. So sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. So yun lang guys, maraming salamat.